Alas 7:42 ng gabi sa Purok Dama de Noche, Barangay Dumuit, Lucena City, nang isagawa ang buy-bust operation na pinangunahan ng Lucena City Police Station Intel SDEU kasama ang ibang unit ng mga otoridad. Nahuli sina alias Bobby, 60 anyos, ng Sampaguita Drive, Capistrano Subdivision, Barangay Gulang-Gulang, Lucena City, at alias Diana, 38 anyos, ng Barangay 5 na nabanggit na lungsod. Sa pamamagitan ng pakikipagtransaksyon ng mga ito sa isang otoridad na nagkunwaring pusher buyer. Nakumpiskahan ang mga ito na nasa 10.64 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 217,056 pesos. Samantala, nahuli din ang isang ex-policeman na si alias Quintin ng Purok Masagana, Barangay Gulang-Gulang ng nasabing lungsod na dati nang may kaso hinggil sa droga ang muling naaresto sanhi ng ipinagbabawal na gamot sa isinagawang buy-bust operation ng alas 11:50 ng gabi sa Purok Sampaguita, Barangay Ilayang Iyam, Lucena City nitong Nobyembre 1. Na-recover sa suspect ang nasa 5.2 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 106,080 pesos. Ang mga suspect ay nasa pangangalaga ng Lucena City Police Station at nahaharap ang mga ito sa kasong paglabag sa RA 9165. Kasama mo sa RMN Quezon Province, Radyoman Edgardo Maceda, TatakRMN.